Ng kilawin na bolinaw o dilis sa Tagalog guys. May nabili tayong bolinaw doon. Oh. Ito. Tanggalan natin ng ulo to. Tapos suka, kamatis, sibuyas lang. Guys, tanggalan na natin ng ulo to. Linisan na natin tong bolinaw. Ganito lang paglinis niya, no. Pax. Tanggalin mo yan. Ito, mapait kasi yan. Tapos, para masarap, lalo masarap, tanggalan mo ng buto. Para walang sabit pagkain ito. Yan lang guys, pagtanggal. Tanggalin mo yan, oh. So, ganito lang paglinis niyan. Wala na mga buto yan. Ano pala to? four hundred fifty grams. So, mahigit kalahating kilo din. Mm, sarap nito guys. So, ganyan lang pag ano nito, linis. Tanggalin mo yan. Ito, kasi mapait yan eh. Mm. Ito. Ganyan lang guys. So, ganito lang maglinis. Ang galing ng bolinaw nila oh. Na pinaghirapan talaga, nakapile talaga to. So, ilang buwan pa kaya to nakarating dito sa Germany. So, ganito siya itsura guys ha. Ganito. So, ito na siya guys. So, nalinis ko na. Tapos, hugasan lang natin ng suka to. So, guys, may suka din dito, Silver Swan dito. Tag three fifty euro. Kumbaga, ano na to? one hundred eighty pesos. Hugasan natin ang suka. Uh, mawala yung langsa. So, hugas ng suka. Tsaka mamatay yung mga ano dyan. So, pigain mo lang dyan guys.
So, ready na yan mamaya. Tapos lagyan natin ng suka na ginawa ko. Ito. Ito yung suka na ginawa ko. Daming sili nito. Hmm. So, yun oh, sili oh. Sili guys oh. Dami. So, ilagay natin dito mamaya yan. Maghiwa muna ako ng kamatis, saka sibuyas, kahit kaunting ano lang, rekados, kasi may lasa na yung suka ko. So, goods na to guys. Mayroon ako sibuyas at kamatis lang. Goods na to. Saka lagay na rin dyan. Kamatis at sibuyas lang. Tapos suka, asin. So, lagyan natin ng asin. Kaunting asin. Hmm, tama na yan. Tapos yung pangmalakasang suka natin, oh. Pangmalakasang suka. Daming sili nito. Anghang nito guys. Okay, all goods na. Sili with sili. All goods na to guys. Tikman nga natin. Ah, grabe. Sarap. Sakto lang ang anghang. Kainan na to guys. Ito na siya guys, oh. You know. So, kain na tayo. Luto na yung kanin ko. So, yung kanin ko. Mm. Ah. Oh. Kain na. Kain na tayo guys. Let's go.